Special tong araw na to kaTechRam. Ah, naka-ready na. Paganda ng paganda oh. Ah, nandito na pala si Kuya Lito eh. Bayaw, kumusta? Happy birthday. Mm. Happy birthday, happy birthday. Ang dami na mga handa. Hmm. Ang dami na palang bisita eh. Kumusta? Hmm, may hug ako bigla. Grabe naman ah. Ah. Ah, si Ninang pala. Nandito pala si Ninang.
Ay.
Bless po, Ninang.
God bless, God bless.
Si Ninang. Bless po, bless.
Hello!
Bless po lahat. Bless po, bless. Ay, sige po. Hello po. Si Tatang po nandito, no?
Hi!
Galing, saan kayo galing, Tang?
Hello po.
Ah.
Ako po yung dealer ng manok nyo. Ay, sabi ko, na, lagi ko kasama si pare.
Ang dami na palang bisita, oh.
Nagpupunta ako.
Hmm.
Kain na kayo, kain na. Hmm. Bukas.
Sige, sige po.
Ah, Kuya Lito, naka ano ka?
Ay, idol.
Ha? Na,
Ah, kala, kala ko kasi bahay, kala ko kasi kakasal ko na eh.
may kapita-pitagang bisita pala rito eh.
Asan ba yung sa akin dyan?
Mayor.
Ah, kala ko kakasal ko na eh.
Hmm.
Kaya gumiyak na ako eh. Tara, kain na.
Alam mo, alam mo ba Bayaw, parang di ako makabangon sa nararamdaman ko pero birthday mo, pinilit ko bumangon. Hindi maano, para akong lalagnatin. Oh, may palitsyon pala. Uh, good morning ka, Kuya Ben.
Good morning po.
Yeah.
Si Ma'am Kubota. Palitsyon pala to ni Ma'am Kubota. Bayaw, may... Ano, nahulog. Nakita. Wow. Grabe lechon naman ito, Kuya Rod.
Oo.
Ang laki.
Ang laki.
Kalaking lechon nito. Bayaw. Yan, thank you po kay Tita, ano, kay Tita Kubota sa palitsyon, sa pagmamahal. Sa'yo din, ang laking lechon.
Grabe, one hundred kilos ata, boss.
<laughs>
Ang laki nito.
Yung ganito, Kuya Rod, nasa magkano yung ganyan, Kuya Rod?
eighty thousand lang.
eighteen thousand.
Mm.
Grabe, no? Nakakatawa si Kuya, Kuya Enrico. Sinalubong po ako. May hug. Mm-hmm. Parang di kayang buhatin. <laughs> Mm-hmm. Ayun. Ano, kaya? Madulas dito, ah. Medyo nag-ano yung, ano, yung lumot.
Madulas na, boss. Huwag mo lang bitawan, boss.
<laughs> Nahirapan magbuhat to. Mm-hmm. Galit yata si Kuya Rod eh.
Mabilis.
Galit to. Ang laki ng lechon pala. Oo. Nandun na pala si Ate Janet eh. Hello, good morning po, Madam Sharon.
Nawalan kami ng gas.
Ah, ah, laki po pala ng lechon nyo. Kuya Jalan, good morning. Morning.
Pa-shoutout mo nga si Nenita Gonzales.
Tita Nita.
Nenita Gonzales.
Nenita Gonzalez, shoutout po sa inyo.
Lagi nanonood sa'yo yun, kuya.
Oh, Tita, thank you sa love and support, Tita. Tita Nenita Gonzalez. Ate Janet, morning. Yan.
Sige, kung kumama ka.
Sige po. Ay, bless po ako. Ang laki po pala ng lechon. Oh. Kaso wala si ano. Hello po. Kaso wala, bless po. Wala si ano, wala si ano, Boy Hiwa.
Kaya nga, ba't
Hmm. Hello po. Ay! Oo nga pala. Kasasabi ko, bless po, Lola.
Sama ka na ka pa.
Bless po, bless po.
Mga ito, magkano na.
Sinundo kami kaagad ni Brian eh. Ay, ni Eric.
Una dito.
Ah.
Aga namin.
Hmm. Iyam, gutom ka na?
Good morning.
Iyam.
Oh, yung maintenance mo, ininom mo na. Oh.
Hi, hello.
Eh, ba't pumayat ka?
Hello po.
Pwede.
Ah, ah, mag-hello po kayo dito.
Namanal ba kami kaya ka? O, pane?
Ah, thank you po.
Kataba mo kanita.
Mm, thank
Anyway.
Pero may anak ya.
you po.
Wow, may anak niya
May anak ya
Thank you po.
pero may may eh.
tsura. Pero may payat siya. May ayat.
Ah.
Alida ka makangagilala kasi may
Opo.
Bala mo ba yung tao yung ini?
yayat.
Mm, thank you po, thank you po.
Totoo naman, ali naman kahit ah.
Nako.
Nako!
Alangalong biro.
Thank you po.
Meg, kay ka, bala mo kay ka.
Thank you po. But hindi man po sa amin yung handa, but, but parang ang kon- balik po kayo doon.
Ay na. Tama na yun.
Busog na po.
Ay, sige po.
Salamat.
Dito lang po ako, kamustahin ko po si Tito. Tito! Morning po, Tito. Kumusta po kayo, Tito?
Okay naman.
Ba't love song yung... Parang in love po yata kayo.
Pinapanood. No.
In love po yata kayo.
Yeah, pinapanood kita.
<laughs> Mag good morning po kayo dito, Tito.
Hello, good morning, kaTechRam, mga Kadyano. Kasit Mary, good morning.
Hmm. Pagan...
Wala ho yata si Nanay Luz.
Ah, nandiyan, ayun na po.
Darating ba? Ah, nandyan na.
Oh. Paganda ho ng paganda dito, Tito.
Sinauna si Tata Mio.
Paganda ho ng paganda rito, Tito.
Ah, oo. Napapaganda ni na Sit Mary.
Hmm.
Yung salas ni na ano, maganda na.
Uh,
Hindi na Alexis. Sa eh.
hmm. Hmm, tara po, Tito. Kain na tayo.
Sige.
Samahan niyo po kami doon. KaTechRam, ang ganda ng palay nila, Tito. Tito, kayo po nag-ano ngayon dito? six oh four daw po yung ano, yung binhi.
Mahaba pala gawa na yung six oh four.
Ayun, ang taas sa ano. Buti nga po matibay ho siya sa ano, hindi ho natumba.
Tanim mo kasi yan eh.
Ah, tanim.
Kung kay Brian kasi sabog ka, may dumadapa na Dapa na yung nasa dulo.
Mm. Oh.
Kaya ako magpatanim ka na lang kaysa sabog tagulo ngayon pa ako.
Yeah.
Diskarte niya eh.
Ang ganda. Tara, Tito, dito tayo.
Ayan po. Ay! Kala, Kuya Vic, kala ko sino yung, kala ko si, si Tito Darius eh. Oh.
Papalaban ako sa lechon.
Si Kuya Jano, nandiyan si Kuya Jano. Mag, good morning ka, Kuya.
Good morning po mga kaTechRam.
Parang napaka ano kasi, komportable. Pagka ganito, no, ayan, gaya po kay Kuya Jano. Ayan.
Kuha ka na ng lechon. Lechon ni Ma'am Lady and Ma'am Kubota.
Hmm.
Si, si Ma'am Lenny, yun yung si Tita Kubota.
Hindi, si Ma'am Lady, mga si Bri, uh, Ma'am Lady.
Ah, Lady.
Ito, Bray, ito, ito, ito kay Bray.
Si Ma'am Lady tsaka si Ma'am Kubota, isa lang.
Ay, hindi. Uh, magka-separate. Mga si Bray Angel.
Ah. Ayun, thank you po, Ma'am Lady, Ma'am Kubota. Thank you, thank you.
Grabe, mapapalaban tayo sa lechon, napakalaki.
Mm.
Ano ba yan?
Ay, TechRam!
Mm. Mm.
Yun lang.
Oh.
Kailangan subuan mo si TechRam.
Ha?
Bigyan mo ng isang malutong na ano, malutong.
Ay, ganon? Nabalat.
Ito po, ito po.
Okay lang. Si Bray talaga ganito talaga.
Maliit lang, maliit lang. Sobrang liit lang.
Ay, balat! Bray, hawakan mo. Dito mo hawakan. Para mo kay TechRam. TechRam, ito ka.
Yan. May pasubo si Bayaw. Ang laki naman, Bayaw. Hatiin mo. Hindi ko masubo yan. Yan, yan, yan.
Ay,
Mm-hmm. Wow. Pero,
Asa si Crystal? Lola, gusto mo yung balat? Si Lola Uling gusto daw ng balat.
Balat po.
Lola, eto.
Ganyan kalaki yung pinaka, ano natin. Maganda pagkaluto, no?
Opo.
Mainit pa talaga, no?
Yan.
oh, muusok pa talaga, oh.
Yan ang masarap. Masarap.
Oh.
Ay, wala naman ako tinirpa na ano. Masarap na luto.
Oh.
Kumain ka na kasi sabi ko kay ano, wag kang iiwan na.
Si Kuya Rico, hinag nga ako. Oh, hinag nga ako, hinag.
Ah, very good.
Hmm. Pwede pa pumasok doon?
Oo naman, ikaw naman.
Pasok ako doon. Hmm. Oh. May aircon na. Hmm.
Wala. Baka na, mamaya na, Ate Lisa. Oh. Siguro kain na muna din muna ako. Hmm.
Eh, ay, ano? Ano pangalan kasi?
Tita, te, Tita Lady. Tsaka si Tita Kubota.
Thank you po sa lechon.
Oh, hindi, konti lang. Ah, yun. Mas, yun isda.
Kasi diyan na tayo kumain.
Mm.
Mga anak ko Romel.
No.
Kain ka na, Kuya Melvin.
Kumain na siya.
Sige po, mamaya na lang. Para may anak ka? Kala ko niya kasi ko para.
Mag-hello ka muna.
Hello po mga TechRam.
Kasama po ni Kuya Robert si ano, Mayor Jolly kaTechRam. Tapos meron no tayong ano, kakarating lang na, uh, na bisita. Sila Tito. Pangalan niyo, Tito?
Jun Manabat po.
Si Tito John Manabat. Pwede pakilala niyo po yung mga kasama niyo?
Tiga ko. Ano pa pangalan mo? Ayan po si ano, Susana. Susan.
Hmm. Thank you po. Thank you po, thank you po. Si Tito John Manabat, pakilala niyo po yung mga kasama niyo, Tito John.
Si kapatid ko po si Lucia, Lucia, si Susan, sa misis ko po, si Rachel.
Si Tita Lucia. Thank you. Thank you po sa pagbisita, sa love and support.
Thank you po. Salamat din po, Tatay Ram. Salamat, maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po. Yan kanina hindi ko makamayan kasi may dumi.
Opo. Opo. Tiga, tiga San Miguel lang po kami.
Uh, hindi. Thank you po sa ano.
Opo.
Thank you po sa love and support, Tita.
Kasi, el, ah, kamag-anak ko.
Uh,
Si, oh, kilala niya eh. Kasi tiga Tigpalas po ito nung na-vlog niyo po noon.
ah.
Ano? Ito, tiga Tigpalas. Yun po sinatawag niya, Eloisa Manabat.
Ah.
Kamag-anak ko po yun.
Mm.
Kamag-anak po namin sa may L T O.
Pa.
Si Ate Eloy.
May ano po, online class po yung mga bata. Mm.
Take care of Sweet Mary and Team Manas family for all your efforts and unconditional love to the Suba sibling. Take care on all of your mission, praying for Kuya Luis' safety. It's very concerned. God bless you always. I will be sending another box and possible blast of November first. Continue the good work.
Okay na. Oh, huwag ka muna alis dyan. Unang-una, gusto ko muna mag-thank you kay Lord. Sa isang taon na naman na paggabay sa'yo, sa lahat ng pagmamahal, lahat ng mga blessing, lahat ng uh, uh, paggabay niya sa atin, sa, sa'yo. Tapos sa mga tao na ibinibigay niya sa'yo para makatulong sa buhay niyo. Uh, especially si ate, si Tita Takumi, sa lahat ng mga ka-Sit Mary, ka-Chano, ka-Brian, Suba. Tapos sa lahat po ng mga kaTechRam, salamat po. Ganun din kay ano pala, kay Tita. Yan. May pa-uniform pa pala sa'yo.
Oo nga pala, may Brian.
Oh, regalo yan sa'yo.
Yung mga comeback.
Yan. Yung pa-welcome back ni ano ni ni Ninang Precious at saka ni Tita ni Tita Evangeline.
Luis.
Ayan. Thank you. Tita Evangeline, thank you. Tsaka kay Ninang Precious. Tapos, may pa-birthday sa'yo yung uh, Sweet Mary T V na five thousand.
Ay. Palakpak, Bri. Eric!
one, two, three, four, five thousand ba yun? Sa ano? Hindi, sa'yo yan. Pa-birthday ng, uh, pa-birthday sa'yo ng Sweet Mary T V. Thank you sa love and support. Tapos yun nga, yung ten thousand, ten thousand forty-three thirty-two cents ni Tita Neng Pao para kay Kuya Enrico.
Eric! Eric! Palakpak, Eric! Rick!
<laughs>
Oh, yun oh, panin po oh.
Tapos ano yan? Ito yung, yung message niya, yung yung ano daw, yung five thousand kay Kuya Enrico. Tapos yung five thousand forty-two thirty-two cents uh, for their jollibee outing with Sweet Mary, Madam Sharon, Kuya Robin, and Madam Jolan.
Hmm, yung pa Jollibee.
Uh,
Yan. Ma'am Nimpa, maraming maraming salamat.
one, two, three, four, five.
Pwede ko tawagin sila?
Yung, oh, one
Para ano? Pa, yun sila.
and forty-two cents. Ah, forty-three pesos. Ah, ito na muna yung sa'yo.
Ay, ayoko.
Hindi nga pwede. Pag, pagmamahal nito ni Tita Ning, Ning Pao sa'yo.
Ay,
Oh.
ito.
Anong, mm.
Ay na. Ay, ayoko.
Bakit? Ah, sige, explain mo. Explain mo bakit para maintindihan ni Tita Neng Pao.
Ay, wala akong paggagastusan niya.
O, dito, dito ka lang. Ganyan talaga, ganyan ho talaga siya, kaTechRam.
May ano po ako sa inyo. May uh, regalo sa inyo si Tita Neng Pao.
Ay, siya Ate Neng Pao.
Hello po, Ma'am Neng Pao.
Salamat po. Paano niyo to sa inyo? Pa, ang sabi kasi dito, five thousand forty-three pesos thirty-two cents for their Jollibee outing with Sweet Mary, Madam Sharon, Kuya Robin, and Madam Jolan.
So,
Yes!
Ma'am Neng Pao.
Thank you very much po, Ate Neng Pao.
Ayan. five thousand forty-three pesos.
Okay.
Hindi naman ang list syempre.
So, yan po. At uh, maraming maraming salamat, Ma'am Nimpaw. Uh, kayo nang humawak. Para gusto ko, uh, mag-focus nyo si Eric na talagang mabitbit natin, ha?
Ha?
Madam Sharon, ikaw nang humawak sa pa-Jollibee
Mm.
Papasarin mo si Kuya Eric.
natin.
Okay, Kuya Eric, ha?
Hawakan mo yan.
Papa Jollibee. Ate Neng Pao.
Mm-hmm.
<laughs>
Wait, ito, ito, additional pa to. Ayaw niyang tanggapin eh. Paano yan, Tita Neng Pao?
Uy, Kuya Eric!
Ay, ayoko.
Ay!
Bigay mo lang sa kanya, ayoko.
Kanino?
Ayan, sa'yo na lang.
<laughs> Oo nga, huwag kang muna aalis. Para ka namang trumpo. Anong gagawin, anong gagawin ko dito?
Eh, bahala ka. Ayoko lang.
Ayaw mo ba kay ano, kay Bayaw o kaya sa mga ano dito, kila Madam Sharon?
Sa mga bishi namin. Mga bishi.
Ayaw mo sa amin? Kami gusto namin.
Kuya Eric!
Wala kang...
Kuya Eric, hanap kitang chicks.
Hmm.
Oo!
Ayoko.
Kunin mo na yan. Hahanap ka daw ng
Kunin mo.
Ayoko.
Alam mo na, Enrico.
Ayoko, ayoko.
Ah!
Bilang kita ng kwan.
Ah.
Ayoko.
Bili ko na lang ng kwan doon.
Eh, <laughs> hindi sa pera.
Bili mo to.
Oh. Baka may, baka may,
Ayoko.
E-bike, bili ka.
ah, baka may gusto kang ibang bilhin.
Ayoko.
Hmm. Ayaw mo bang ano, manligaw tayo?
Eh?
Pan-date?
Ayoko.
Tutulungan ka daw ni Kuya Brian manligaw, oh.
Ma hahanapan kita ng ano, hahanapan kita ng maliligawan mo.
Ay, ayoko. Ay, dapat ako yung naghahanap.
<laughs> Oh, nakakatuwa naman. Dapat siya daw yung maghahanap.
O, paano ka makakahanap? Eh, nandyan ka lang sa bahay mo.
Oh.
Lalabas na tayo.
Ito, gagamitin nila Madam Jolan. Tapos lilibot kayo.
Hindi, sila lang.
Oh.
Eh, hindi ka. Ayaw namin. Gusto namin kasama ka.
Kailangan kasama ka.
Kaya ka nagpapa-Jollibee si Ma'am Nimpaw eh.
Kasi
Hmm.
Kailangan kasama.
natutuwa niya, natutuwa siya sa'yo.
Oh, kay Tita Neng Pao, alam niyo ba may pera pa ho siya sa akin. Sabi ko, ano ba, gagamitin mo na, dadalhin ko dito, baka may paggagamitan ka. Wala daw pong paggagamitan. Hmm.
Business yan si Kuya Eric.
Pambili ng ano, pambili kaya ng sabon mo sa mukha para mas gumwapo ka.
Ay, ayoko. Ayoko.
Pabango. Ah, brief.
Ayoko.
Ah, lotion, alam mo na.
Mm-hmm.
Para kuminis yung balat mo.
Mm-hmm.
Ayaw. O sige. Ano yung gusto mong gawin dito?
Eh, sa'yo na lang. Ayoko.
Hindi nga. Ano yung gusto mong gawin natin dito?
Ayoko dyan. Ito yung ewan ko meron. Tabi mo muna.
Ano yung tabi muna.
Hindi ko magagamit.
Pero, ha? Kasi may, may pera pa po siya sa akin. Ano, iwan ko na muna kay Bayaw, kay Kuya Brian, o
Hmm, bahala na yan. Ayoko na. Wala akong gagamitin dyan.
wala kang gagamitin talaga.
Wala. Hmm.
So, paano? Iwan ko kay Kuya to, tapos kung may gusto kang bilhin, kumare, gusto mo ng milk tea, gusto mo ng pizza, gusto mo ng kung ano yung mapusuan mong naisipan mo na ano, parang gusto kong ano, parang gusto kong uminom ng masarap na kape.
Hmm.
Starbucks, ganon.
Ayoko.
O donut. No.
Hmm.
Yung don- donut, hindi siya umano, no? Or ano ba? Wala na akong maisip eh.
Ano pa
Chicharon.
Ay, ayoko.
Ano?
Chicharo.
O sige, ano na lang gusto mong sabihin kay ano, kay Tita Neng Pao? Eh, napapanood ka tin- ni Tita. Oh.
Thank you.
Masaya ka ba itong birthday ni Kuya mo?
Mm-mm.
Ang dami ng pagkain eh, no?
Mm-mm.
Mm, okay. O sige, pahawak mo muna. May sasabihin ako. Hawakan mo lang muna.
Hey!
Hawakan mo lang muna. Hawakan mo dyan. Mm.
No!
Okay. Ah, uh, yun. Thank you ulit, Ate Lisa, sa, sa lahat, no? Kay... Ah, parang gusto ko munang unahin muna kay Ate, kay Madam Sharon, Kuya Robin, kay Kuya Jolan. Thank you sa lahat sa pagsuporta kay Ate.
Siyempre, uh, nandito lang kami.
Mm.
Siyempre, big boss yan eh.
Andito lang kami lagi.
Yan.
Mm.
Sa tabi mo. Yes. Thank you. Hindi ka namin iiwanan.
Oh, eh, ang sweet eh, no? Ayun, thank you ulit. Thank you, thank you. Tapos, bayaw. Kala ko kasal na. Na, nagulat ako kanina kay Kuya Lito eh. Pagka ba tinititigan mo si ate, ano yung pakiramdam?
Siyempre masaya.
Eh, parang, parang nawala yung ano ko dun ah. <laughs>
Si Brian.
Mm. Si Eric kaya.
Masaya, happy. Okay na ako doon, wala na akong tanong. Pero malapit na.
Hmm.
Malapit na.
Mm, saan kasi?
<laughs>
Naghihintay ka ng desisyon. Naghihintay na lang siya ng
Talaga ako yung magdidesisyon. Ako yung talaga magdidesisyon. Ako yung lalaki, no?
Uh, pero dito talaga ako, dapat bayaw ganito yan.
Papakita ko kuya. Ibang level ka na.
Ah, ganyan yan.
Ay!
Oo.
Si Eric, oh, sumisilip din ako si Eric, oh.
Uh, bayaw, ay bayaw, tuloy. Gusto mo bang ganun?
Ayoko.
Bilang kita.
Puro naman si Ayaw naman yun.
Hindi. Hindi gumagamit.
Yung mga pamporma, pang chicks mo.
Ay.
Bibilang kita.
Ay, ayoko. Hindi gumagamit.
Para pagka lumabas ka dyan, no.
Hindi gumagamit.
Para pagka, hindi pwede. Para pagka may na, nakakita sa'yo dyan, ah, gwapo.
Ano yan?
Gwapo no, no?
Oo.
Ang pogi ko naman.
Mm. Tsaka lumalabas na yung ano niya.
Mm.
Yung, hindi, kapugian niya, yung aura niya, oh.
Kasi nag, may laman-laman na at may laman.
Oh, tingnan niyo yung ano niya dito, mamula-mula na, oh. KaTechRam. Yun lang, KaTechRam. Thank you po sa mga nakiko- nakapag-birthday kanina. Sila Lolo at Lola, sila Inda, si Tatang nandito rin po kanina. Tapos si Kuya Lito, sa lahat yung mga bisita po dito. Thank you. Tapos yung mga taga San Miguel, si,
Mm-mm. Jun Manabat.
John Manabat.
yan, si Kuya John Manabat, thank you po sa inyo pong love and support sa Family Suba. Tayo lang kay ano kay uh, Tita Takumi, siyempre Tita Takumi talagang solid. Yung gusto niyang iparamdam na love, eh, no? Yung pagbuhos ng pagmamahal ni Tita Takumi talagang wala akong masabi. At sana bayaw, especially ito gusto ko yakapin mo yon, yung love na ibinibigay na ibinubuhos sa inyo ni Tita Takumi. Na, lagay mo dito lagi. Na, okay.
Hmm.
Hmm?
Hmm.
Mm. Yan, uh, kay Tita Neng pa, pasensya na po kayo. Ganito ho talaga to. Kahit hindi ho sila, ano, kahit, hindi ko nga alam eh. Kung ano nga, kahit pabayaan mo yan na walang makain, hindi yan hingi ng tulong eh.
Mm.
Hmm.
Kaya kailangan mo lang talaga yung push mo.
No.
Yung ano.
Alam mo yung kahit mamatay sila sa gutom, hindi sila hingi ng tulong. Hmm, hingin tulong, ah, uh, ganun.
Mm.
Kung ano lang dumating. Kaya ano lang, kailangan, kailangan lang talaga yung pasensya, mahabang pasensya, pangunawa. Hmm, diyan na yan, itabi mo yan ha.
Sabi mo yan.
Nakangiti naman yan.
Hmm. Okay?
Pag lumabas, lumabas mga beshi,
Hmm. Ah, dapat pala ano, may wallet siya.
shopping kayo.
Meron siyang wallet.
Meron
Marami,
Ah, may wallet.
siyang wallet.
madami, madami na yung wallet
Putok
Nakita ko lang yung
niya.
na yung
wallet.
Putok na putok na kaya hindi na
laman nun, kuya.
Putok.
kasya.
Ay, <laughs> patingin nga.
Pumuputok na yung laman nun.
I iiwan ko sana tong wallet ko eh, pero wala
Ayoko.
Ay, tapos hindi
naman, ang laman nito
Sa kanya.
niya pa pala nakita yung wallet niya.
dollar.
Oo, long wallet yung sa kanya, kuya.
Ah, uh,
<laughs>
Ayaw maliit.
Tatlong zipper yon, three
patingin na.
Ay,
Patingin.
zipper.
ayoko patingin. Ito na lang, ito na lang.
<laughs> Ang kulit. Tingnan ko lang. Sige na.
Ay, ayoko.
Sa dami ng laman eh, na ayaw mo pakita na.
Gusto mo kunin ko ako eh, Eric?
Pakita na. Sige na.
Alis na lang ako.
Hindi, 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 hindi.
Huwag na, alis na pala.
Sige, hindi ko natitignan. Ah, ano sasabihin kay Tita Neng Pao?
Ewan ko, thank you.
Ah, okay. Bayo, baka may gusto kang sabihin sa mga kaTechRam, sa lahat ng mga nagmamahal sa'yo.
Okay. Thank you po sa pagmamahal sa amin.
Hmm, Ate Lisa, baka may gusto kang ano.
Uh, yun po yung mga nagbigay po ng pagmamahal sa mga magkakapatid ng Suba Sibling. Maraming maraming salamat po.
Hmm.
Ma'am Nimpao, thank you.
Ayan.
Thank you, Ate Nimpa.
At yung nagpalitsyon.
Ayan, si Ma'am Lady and Ma'am Kubota.
Candy Goda.
Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Okay.
Thank you. And Kuya Jolan, Kuya Robin.
Maraming salamat, Tita Takumi, Ma'am Neng Pao, Ma'am Kubota, Lady Kanigoda.
Muli kaTechRam, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo. Love you po, Mama Chuchu. Mwah.